So okay na sa akin guys kung abutan ako ng dilim dito kasi nga ito nakapaggawa na ako ng video, no? So at least naipasyal ko kayo dito sa aming lugar, sa aming bayan, no? So before mga kaibigan ko is hindi pa ganito ha. Kasi dati pabalik-balik ako ng Maynila, doon ako tumanda talaga, pabalik-balik ng pabalik-balik. Wala pa ito. So ang meron lang dito noon is ito yung gymnasium ito. Ay, ito. Yan. So yan yung old gymnasium ng Baybay City. And ito before mga kaibigan ko dito is ano siya, wala pa, bakante pa lang yan. And marami ditong ano ba yung dati? Ayun, may mga nagtitinda rin pala, yung like mga ukay-ukay. And naalala ko before, meron ditong ano, Andok's. Dito yata yung banda dito. Yan, may Andok's dito before and then biglang nawala. And ngayon, napalitan na siya ng DB Mart Building. And ngayon naman is meron na tayo, napaganda na rin yung port, no? Port of Baybay. Yan. Daungan, kung may pupunta ng ano, Cebu, Bohol, pupunta ng Dumaguete, yan, ganyan. And yes, pupunta ng Camotes Island, ayan, doon din. And maraming tumatambay dyan guys kasi nga very relaxing yung area. Eh, lalong-lalo na pag ganitong oras, no? Ayan. Ayan, ayan, ayan. Sobrang ganda and ito talaga madalas ang tinatambayan ng mga taong namamasyal dito kasi nga yung iba nagde-date, yung iba ano lang, nagpapalabas ng stress, gano'n. And of course, guys, ang daming mga bulaklak doon. Ano, bulaklak ba yan? Ay, mga prutas. Yan guys, yung mga kulay dilaw doon. So, I think, ay, alam ko na. <laughs> Akala ko mangga. Ano pala, yung, alam mo yung sa ano, lambat mga kaibigan ko, di ba may foam yan? Di ba mayroong foam na pang para lumitaw yung, para lumutang yung ano, yung pukot. O, ayan pala yun. And of course, oh my God, ang ganda dito guys. Guys, ano, minsan maraming mga kumakain dito, lalong-lalo na mga yung mga magpamilya, mga magkaibigan. So dito sila nagpipiknik, no, ginagawa nila yon pagkahapon na kasi nga wala nang init. And maganda dito gawin ang ganong eksena pagka walang ulan, syempre. Mahirap naman yun pag ano, no? Pag nag-picnic tayo tapos uulan. <laughs> <laughs> Guys, ang ganda dito, promise.